Hey yo, what's up mga kabatak? Ha! Ang baho ng hininga ko. <laughs> Welcome back to my vlog. And today, gabi na pala. Gabi na pala. Tonight is a good, good, good night. <laughs> Dahil gabi ngayon, hindi kami matutulog challenge. Kasi kailangan namin magpuyat dahil overnight kami dito sa Tagaytay, mga kabatak. So ngayon, hanggang third floor to. Ay, third floor. <laughs> Hanggang tatlong kama pala to. Double deck pala to. Ay, hindi pala double deck. Triple deck. Triple deck yung kama namin, mga kabatak, na hinihigaan. Hoy! Ano ba? Siyempre, adik talaga ako sa pagbablog.
Ayun na pa, nag-player of the game na.
Ano ba? Dali kayo sa akin. Guguluhin ko kayo sa pag-NBA nyo, ha? Nag-NBA kayo, ha?
NBA na NBA.
NBA yan! Ay, ano, PBA pala. <laughs>
3!
Yan sila, mga kabatak. Kitang-kita nyo naman kung anong ginagawa nila, no? What's up, mga kabatak? <laughs>
Hindi ko isama dyan.
What's up, mga kabadboys?
Oy, nice! Naka-shooting pa ako!
Forsado, forsado si Jonah. Naglalaro sila ng NBA. Si Hana walang ginagawa, mukha siyang pusa, oh. Nanonood sa ano nila Jonah.
Kahit idol kita.
Si Jonah seryoso. Carla, anong gagawin natin mamaya?
Napakatalino ni Carlo. Hindi ko naisip yon kay Locar. Kukwento ba natin?
Oo, oh, kwento natin. Okay.
Sabi niya kanina, si Jonah kasi natatae. So, kailangan namin magpatagal para makatae sa CR sa may Starbucks. So, sabi ni Kuya Locar, napakatalino sa lahat. Pumila daw kaming lahat para si Jonah kahit matagal na CR, okay lang.
Oo. Siyempre, pag pumila kami dan, yung nasa likod namin yung ano, mag-aantay. Tagal naman nun, tagal naman nun. <laughs> Kasi, sasabihin namin, hindi po namin kilala yun, oh, ganon.
Oo nga. Kaya pag kami na lahat pumila, okay lang, di ba?
Pag ganon, okay lang.
Kasi sunod-sunod tayo eh.
Di ba ha? Nakahawak sa tiyan. <laughs> Ayan, nakahawak sa tiyan.
Ang guro nito. Kita ata yung bulbul ko dyan.
<laughs> Lintik na yan.
Oh.
Patay, ano ka ba? Paano ka na ha?
Oo.
Pa-jebs na pa-jebs ka na?
Ako na magbablog.
Okay. Woo! <laughs> So yun mga kabatak, pipila na kami. Ayan na si Jonah. Ha? Suot ko muna. Ah, sige.
So yun, <laughs> eto na si Jonah. Nagmamadali, nagmamadali pumunta na siya. Malapit na. Papasok, papasok. Inaantay lumabas ang nasa loob. <laughs> Ayan, nag-aantay na sila. Siyempre, ganito talaga ako mga kabatak. Ayan na. <laughs> Niloloko na naman ako nito mga to. Niloloko na ako ni Han. Ba't ba lagi mo ako niloloko, Hana?
Ewan ko, bigla-bigla ka naman nagsasalita mag-isa.
Hindi, akala mo na mag-isa ako, pero hindi. Hindi ako mag-isa. Kasama ko yan si Carla, oh.
Kaya talaga mag-vlogger, no?
Oo, pag vlogger ka, kailangan mo pag-isa ka, pero may kasama ka. Ayan.
Oo.
<laughs> Hindi na kaya ni Jonan. Tayo-tayo na, oh. Ay, teka, teka lang. <laughs> Hindi ko malapit. Ulit, ulit.
Si Jonah po hindi na mapakali. Ayan mga kabatak, sakit na sakit na yung tiyan niya. Ganun po magpigil ng tae si Jonah. Lintik na. Tapos si Lizeth taing-taihi na, ay umihi. Taka na lang dito, oh, ayan oh, eto. Cross leg, naka-cross leg dapat.
Ano sinabi mo sa akin ng pangit ko? Sampalin kita dyan.
Sino ba?
Ikat mo na.
Teka lang, ang tagal eh.
Ayan, Gary, girl.
Ay. Tagal. Hindi ko.
Ate, tayo-tayo na ako.
<laughs> Eh, pag naubusan ng tissue si Jonah, ito po yung pang-backup. Ito po yung pang-backup, dyaryo. Ayan.
Lagi kaya akong tinutukso na Eman.
Ay, Jonah, dala mo. Ayan na. Pumasok na po si Jonah ah. O, orasan po natin siya kung mga 2 minutes. 2 minutes siguro, no? Matagal ba ito siya, Jonah? Matagal.
Napakatagal.
Patay tayo dyan. Matagal pala. Tara, pila tayo.
Pila tayo.
Pila na tayo. Pila. <laughs> Pila. What's up mga kabatak? Si Jonah. Nasa loob
Ay, natae sa loob.
ng Starbucks.
Baby choco ko ay napakabibo.
Ay napaka-bibo. Ang baby choco ko ay happy mansari.
Ang baby choco ko.
<laughs>
Yan, wait there. Yeah.
Mansari kasi namin ng baby choco ngayon. Kaya ikikiss ko siya, lips to lips.
Ay, masabi niyo na ba? Wala pa.
Oo, 14. Ay, wala pa ba?
Ayan na, countdown, countdown. 11:54 pala.
Ah, meron pa tayo 6 minutes.
Hindi kita.
Ayan, may 6 minutes pa kami mga kabatak para...
11:54. Makita mo nga.
Teka, eto.
5 minutes. 11:54. Ayan.
Ayun, 55 na, 11:55.
11. 5 minutes na lang. 5 minutes na lang.
5 minutes na lang. 5 minutes na lang, babating ko na.
Hi, Iman. I'm Hannah Baker. Ang ganda, no? Hannah Macarla.
Malapit na matapos, baby. Matatapos na si Jonah.
Hannah Macarla. Akin ganda.
Nagpa-flash na, narinig ko na.
Nagpa-flash na siya.
Narinig ko nagpa-flash na.
Mga lahi ni Jacob, no? Carla Jacob. Jacob.
Ayan, for the first time, nandito siya sa Starbucks.
Parang kumakain ng Jacob ba? Oh, Jacob.
Nandito siya sa Starbucks.
Dati sa Inasal. Ay, baka mabasag yan. Jacob, no? Wala kasi nakalahi.
Wow! Ah, teka, siya ka na.
Ako Ako muna, ingin na ako.
Ako muna. Dalhin mo.
Oo, hawakan mo to.
Oh, dalhin mo. Hey, yo, what's up mga kabatak?
Good morning sa inyo. Medyo puyat pa ako kasi alas 3 na mahigit kami nakatulog. So, ako palang gising sa amin. As you can see, tulog pa sila Jonah. Tinawag. Ito sila. Tulog pa yung dalawa. Si Lizeth. Monthsary namin ng girlfriend ko ngayon. So, ang gagawin ko mga batak, pagtitimpla ko siya ng kape. Eto. Tagal naman umulak nito. Sumulak. Ba't ayaw? So, mga batak, ang plano kasi namin kanina, nag-alarm ako ng 6:30. Tapos, tumulog na. Ang balak namin, liligo kami sa swimming pool. Hindi na natuloy. Boring. Kaya ngayon, di ko alam kung makakaligo pa kami sa swimming pool kasi last day namin dito ngayon sa Tagaytay. Tapos, uwi na namin. Sunday ngayon eh, Sunday. So, titingnan natin kung ano pa mga gagawin namin ngayon kasi parang uuwi na yata kami ngayon. Di namin alam makapag-swimming pool pa kami ngayon. Makakaligo pa kami sa swimming pool. So, kung sino pinapasula ko kanina-kanina pa, ayaw pa rin sumula. Ito na yung kape, nakahanda na yung kape, oh. Ito. Titimpla ko na yung kape. No. So, mamaya na lang mga kabatak, aantayin ko muna sumulak yung kape. Ay, yung tubig pala. So mga kabatak, ayaw uminit nung pasulakan ng tubig. So ang ginawa ko, since nakakita ako dito ng rice cooker, eto, yan. Sa rice cooker ako ngayon nag-init ng tubig para makainom kami ng kape. Mga kabatak, magtitimpla kasi ako ng kape ngayon. So, maganda talaga dito. Parang gusto tuloy kumuha din ng isang condo, no? Para may condo na ako. So, bala ko rin magkaganto. Magkakaganto rin ako. Magkakaganto rin ako. Ganda, oh. Yan po yung mga double deck yun nandun. Yung pinto di slide. <coughs> Yan. Hinihika pa ako, bad trip. Basta na naman akong hinika, mga kabatak. Nakakainis. Hindi tuloy ako masyado makatulog kagabi. Nakaka-bad trip.
Tapos yung CR, ang ganda talaga. Meron pang mainit na tubig sa CR. May ano pa, mainit na tubig ito. Ito, may mainit na tubig na labas dyan. At dito, meron din. Ito, malamig naman yun eh. Pag ito pinihit, ito, nandun pipindutin mo yun ng dalawa, pataas. Tapos mainit na yung lalabas mga kabatak. So, malapit na sumulak yung tubig natin. Malapit na sumulak. Makakainom na tayo ng kape. 9:29. Baka tanghali na kayo makalis dito. Ang ginawa eh, be. 6:30 daw ililigo. 9:29 na pala. Sura. Presko nga pala dun sa may balcony. Ito yung balcony. Papakita ko sa inyo. Dito na tayo sa balcony mga batak. So, yun pa yung mga tao. Yung pinagsuswimmingan namin doon yung swimming pool, mga kabatak. Kung mapapansin po ninyo. So, ito po, ayan, condo rin yan, isang condo rin. Ginagawa pa lang. So, yun, oh. Nandito ako ngayon sa balcony mga kabatak. Masarap din tumambay dito kasi may upuan, tas may bilog na tambayan. Ayan. So, antay-antay lang tayo kasi malapit na tayo umuwi. So, sulitin na po natin mga kabatak. Ayan po. Ayan po yung mga manggagawa nila. Nandun sa baba, <laughs> nagagawa talaga. Kasi masisipag talaga mga karpintero talaga dito. Tatay ko rin kasi karpintero sa mga hindi nakakaalam. Napakagaling magawa ng bahay ang tatay ko. Talagang ano, karamihan sa mga nakatira dun sa may, basta sa may bandang ano, Siman, Bangkaan, ginawa ng tatay ko. Yun. Ano, magaling kasi magawa tatay ko ng bahay. The best. Pati mga kubo, the best. Sobrang the best. Pulido paggagawa ng tatay ko ng mga kubo. Pulido talaga mga kabatak. Kaya walang palya. Talagang hindi niya hayaan na may pumalya. Kasi pulido nga talaga magawa ang tatay ko ng bahay. So, tingnan po natin yung mga pinapasulak nating tubig. Baka nasulak na. So, let's go. So, yan. Ayan.
So they just looking at me and beautiful there. Blow you a kiss goodbye. Love her to sister. Something special.
Haluin ko ng kape si Baby Choco. Sa taas.
Yeah. Good morning, happy monthsary. Gusto mo kape? Bibigyan nga kita kape. Kape nga, eh, bibigyan nga kita ng kape. Nandito sa baba, tinimpla ko. Ah. Good morning, baby. Morning. Mataba ko. Good morning, babies. Yes. Baho na. So yun mga kabatak, pauwi na kami at nagpapasalamat ako kay Jonah kasi pinatuloy niya ako sa condo niya.
Kaya pare, thank you.
Napakasarap. Next time ulit pare.
Okay, next time.
Next time. Napakasarap tumambay sa condo mo. Napakasarap sarap sa second floor ng double deck mo. Napakasarap.
Second floor double deck niya.
Yeah. Oh, second floor ng double deck nila. Napakasarap tumambay dito. Kompleto. Ang ganda ng nabili talaga ni Jonah ng condo. The best. Na, the best.
Si Carla.
Si Carla. Ito si Carla. Ang ganda ng condo niya.
Oo nga eh.
The best. Sobra. Salamat ah.
Sige.
Salamat. Next time ulit.
Next time, bayad na.
So, oh, Garo, may bayad nga. Garo, tambay lang. Tambay-tambay lang. So, ngayon, bali, pauwi na kami. So, after nun, uwi na kami mga kabatak. Kasi, si Jonah, ewan ko, mag-stay pa sila dito eh. Mag-stay pa ba kayo? Mag-stay pa kayo dito? Ah, magpapaiwan pala sila. Alis na tayo, baby. Tara, alis na tayo. So, uwi na kami ni Lisette kasi papaiwan silang dalawa. At may gagawin pa silang, ano, milagro. <laughs> So, let's go. So, yun mga kabatak, no? Siguro nagtataka kayo kung bakit nandito pa kami sa condo. Kasi, paglabas namin, kailangan pala ng susi ng caretaker. Eh, wala naman sa amin susi. Antay pa namin siya dito sa loob ng condo. So, by the way, si Jonah at si Carla nandun sa ano. Si Lisette ito. Hi, Mansari.
Happy Monthsary.
Happy Mansari. Baby Choco. Ay, happy Mansari.
Baby Joe, ay napaka-bibo.
Napakaganda.
Baby Joe, ay happy monthsary. Ay nako. So hanggang ngayon mag-aantay muna kami dito. Tapos tutulog muna ako. Mamaya na lang. Siya nga pala mga kabata, itong kondong to, hindi talaga to kala Jonah. Talagang ano, umupa lang kami para ano. Kasi umupa lang kami ng kondo dito sa Tagaytay. Pero wala pa siyang kondo si Jonah. Pero magkakaroon na lang daw siyang kondo, sabi niya. So, ito hindi talaga sa kanya. <laughs> Joke lang yan, joke. So, mga kabata, mamaya na lang. Nakakita kasi na tayo sa Naic.
So ngayon kasama namin si Gab.
So ngayon, kasama pala namin si Gami. <laughs> Ito siya. Ito, Gami. <laughs> Ba't ka nandyan? Kaya nga eh. Hindi, nasama siya kay Nongmi. Nongmi, do you love me? I'm alright.
A few moments later.
At yun nga, kasama ko naman yung si Gami. Kasi kasama ko siya kanina. Nasa jeep. Nasa jeep, kasama ka namin. Eto, nasa jeep ka, yung Gummy Worm <laughs> nandun.
Ayaw nga pala.
Sabi, ah, nandito si Gams.
Makita kayo sa vlog mo.
Oo, kaya ito sa vlog yun, Gams.
Sa vlog ko, panoorin nyo si John John ay nag-swimming.
<laughs> Ay, oo. Oo.
Alam mo ako nag-swimming? Sa Pilapil.
Ano, saan? Oh, saan?
Doon sa bukid namin.
Sa bukid. Ah, sa bukid doon. Sa pinag-ano na, pinagsushootingan na.
Nag-swimming siya.
Ang gara, si George.
Bakit siya eh? Pagtalon niya, hagalpakan na kami tao.
Maganda no, sinugod siya ng kalabaw. <laughs> Di ba may iba?
<laughs> Ang garot siya, may gumato siya. Gumato siya. Siguro sabi, lamoy ulit.
Ang gara, no.
<laughs> Ang pangit nga niya.
Lintik na. Saan siya na si John? Nandiyan.
Yan!
<laughs> Ayan, nandun si John John.
Yan! <laughs> Tapos John John, John, liga dito!
Ano ba ginagawa mo?
Pangalan nito.
ML, lumangoy ka ha? Lumangoy ka daw sa pilapil, sabi ni Gams.
Oo.
Anong tapos?
Bad trip ako.
Bakit?
Naperahan ako eh.
<laughs> Tapos Makati.
Kulang pa yung pera na binigay sa akin. Oo.
Sabi natin, napakati nun eh. Makati kasi doon.
Ah, si Kuya Locar kasi, ganyan rin.
Oo, ganun din ako. Pero iba yung nilanguyan ko. Kanal. <laughs> Kanal.
<laughs> Burak yung iya, burak.
Oo. Burak. Mas matindi yung akin, burak.
<laughs> Oo, burak.
Oo. Tapos, gantong kababaw lang hanggang ganito.
Eto si John John ay ano. Ah, si John John nga, ganito lang, mga ganito lang, ganyan. Tapos, nakadapa siya, ay nakaganto.
Napakatindi.
Sabi ko, ah, naalis.
Pero naalis sa pwesto. Ah, magaling, magaling.
Nakaisang pilapil siya, pag gano'n, pabalik.
<laughs> Ang gara, magkano, magkano?
Isang pag gano'n, isang pabalik.
Magkano, 20, no? Dapat 20 lang.
Hindi, sandan.
Ay, sandaan. Saan mo ginastos?
Hindi, ang ano talaga namin, ang pataran talaga namin, ano, 200.
200.
Tapos, ano nangyari?
Eh, nang gipit.
Tapos, ayun, nagoyo namin siya.
Sabi, 100 na lang, oh.
<laughs> Oo nga, wala kami kasing pere.
Gara. Ano ginawa sa 100?
Ano nga ginawa mo?
Wala na. Wala na. Naubos na rin.
Ay, wala. Hindi.
Kakalibre sa amin.
Ang ginawa niya sa isang da, pinanlibre din sa tropa.
Oo, tama.
<laughs> So, kasi mabait din siya, mabait.
Tama yun.
Talagang mabait.
Tama yun, tama.
Si Jojo, timo, bad trip mo yun. <laughs> Bye ka, makakita ka white lady ngayon. <laughs> Ayaw niya, ayaw to.
Pasok mo nga ako, ayoko na.
<laughs> Takot, takot. Natatakotin kasi si Gabi sa buhay, matatakotin yan.
Takot, takot, takot.
Naiyak pa nga yun eh.
Naiyak yan talaga.
Oo. So,
Ano kay Lord? Paano ba yan? Paano ba ang vlog mo ngayon?
wala nga eh, wala kang kwenta to eh.
Walang papatunguhan.
<laughs> Walang patutunguhan tong vlog na to eh.
<laughs>
Walang kwenta to eh. So, yun, subscribe na lang. <laughs> Tapos na agad.
Tapos na agad ah!
<laughs> Tatapusin natin. O, ikaw na magtapos.
Sige, don't forget to like, share, comment, tigit sa lahat yun ng bell at magigitun. Thomas, bye!
Woo! Subscribe, subscribe.